Paano niyo po nalaman at paano na ibunyag itong ah, nangyaring ito sa anak po ninyo?
Napapansin po namin yung bata is lagi po siyang umaalis sa bahay namin, na nagpapaalam po siya is pupunta daw po siya dun sa teacher niya na ang pagkakaalam po kasi namin is yung teacher niya po is babae.
Mm.
So syempre po kami as a magulang, teacher naman po yung kasama, nagtiwala po kami.
Okay. Mm. Paano niyo na-discover na may panghahalay?
Ah, meron pong natuklasan yung anak ko. Dun po sa messenger, um, nabasa po niya na um, may relasyon po yung anak ko at saka yung teacher kasi love po yung tawagan nila.
Messenger account.
Sub-teacher po namin siya sa A P, so naging crush ko po siya agad nun. Yung tumagal po, um, nalaman ko pa na may girlfriend siya and yun po, lumayo nga po ako sa kanya.
So,
Sobrang sakit po syempre bilang magulang na malaman mo po na binaboy po ng teacher yung anak mo.
Right after this uh, interview, attorney, uh, I'll be discussing this with our regional director of Region four A upang mailatag po namin kung ano po ang uh, mga susunod na hakbang uh, insofar as the case uh, is involved.
mm.
So, sabay po, pwede naman pong sabay gumulong, no, yung kasong administratibo at kasong kriminal, no, or krimen, kung uh, kung ito po ay magpo-prosper sa tulong po ng ating Philippine National Police. Kung talaga pong mapapatunayan na ang teacher po ay ay may pagkakasala dito, ay ito po ay maaring mauwi sa dismissal from the service.
Paano niyo po nadiskubre na may nangyari na?
Ah, twenty-eight, ah, na discover namin na ano, ah, di siya umuwi kasi ng bahay sa amin. So umalis siya ng bahay ng gabi tapos magdamag hindi po siya umuwi. Tapos po, um, yung kapatid niyang lalaki na-discover dun na may screenshot po sa cellphone kasi nakikibukas po siya ng messenger, ah, na may kachat po siya, isang tawagan nila is love. Tapos yun po yung teacher na sinasabi po.
Kinumpronta niyo po itong guro?
Hindi po.
Ano ang ah, aksyon na agad niyo pong ginawa, ma'am, nung uh, nadiskubre niyo?
Lumapit po kami sa C S W D para po, ah, mabigyan po kami po ng ano, um, kung ano po yung dapat namin gawin.
So, napamedical na po yung bata?
Ayun po yung in-advise nila na after po umakyat po kami dun sa police, tapos, ah, after nun, ah, in-advisean po nila kami na magpa-medical legal po dun sa bata.
Ano yung lumabas, ma'am, sa resulta?
Ah, yung resulta po ng medical legal niya is meron po talaga nangyari po sa kanila nung teacher po.
Naikwento sa inyo, ma'am, ng bata kung ah, ilang beses at saan po nangyayari?
Ah, sa base po sa kwento ng bata is, um, nasa seven times po. Tapos nangyayari po yun is dun po sa bahay po ng teacher.
Nene, paano mo nakilala si teacher?
Hmm, sa scouting po. Sa Boy Scout po.
Ah, Boy Scout. Kasali ka doon sa Boy Scout.
Opo.
Okay. Sino ang ah, unang nakipag-usap sa inyo?
Kami po ng mga kaibigan ko sa scouting.
Okay. So, chinat niyo si teacher? O kinausap siya ng personal?
Kinausap po personal.
Okay. Ano yung mga napag-usapan niyo kay teacher?
About po sa scouting.
Okay. Paano naman nagkaroon kayo ng ah, malalim na relasyon? Siya ba ang unang nag-message sa'yo?
Hindi, ako po.
Mami, ano ang uh, naikwento sa'yo ni Nene?
Yung nakwento po niya is, nagsimula yung chatting nila is kamustahan, ganun po ni teacher. Kasi talagang kwento niya rin sa amin is before, naging crush niya po talaga si teacher niya. Parang nagkaroon siya ng chances na ano sa teacher na mas napalapit dahil po nagkaka-chatting po sila.
May kapalit ba, ma'am, yung pakikipagkita ng bata sa kanya? May binibigay din bang pera sa kanya?
Yun po yung ano, nakwento ng bata meron po. Pero nung that time nakapagbigay at may time na nakapagbigay ng five hundred, ganun po. three hundred, ganyan, ang binibigay po sa kanya.
At ano ho ang ah, naging tugon ng DepEd po sa nangyari?
Ah, yung DepEd po, um, agad-agaran naman po silang umaksyon. Nung after po ng ma-live po kami sa kay Sir Raffy Tulfo, ano po, ah, February six po talagang umaksyon sila, in-interview po nila kami agad. Bumaba po yung regional sa school and then dun po nila kami kinausap.
Okay. Ngayon po, ma'am, paano ho ang um, pag-aaral ho niya? Ano po ang ginawa ng eskwelahan?
Ah, yung naging process po ng eskwelahan regarding po na, ah, nakapag-usap po kami ng principal, ah, module po muna yung bata. Yun po muna yung ginagawa. So minsan kami po yung pumupunta dun sa teacher para po maipasa yung mga sinagutan po niya, then kukuha po ng panibagong module po.
Ah, may mga adjustments din po ba kayong ginagawa?
Um, i-guide siya ng maayos kasi talaga pong hindi pa siya totally nakaka-recover. So pag kinakausap talaga siya, minsan talagang hindi pa niya talaga <laughs> ma-release yung sarili na talagang in love pa siya dun sa teacher. Talagang kami po yung hindi namin siya pinapagalitan muna. Kumbaga sinasabi namin siya na nagawa mo man yung ganyan. Kasi may time po talaga, may chat siya sa akin na ano po eh, um, sinisisi niya yung sarili niya. Na kung hindi niya daw po, ah, lumapit sa teacher, hindi magkakaganon na yung pangyayari. Or kung hindi niya daw po yun ginawa, hindi mangyayari sa kanya yung ganun. Kumbaga parang ang bigat po kasi parang naano kami doon sa damdamin ng bata na sinisisi niya to the point na siya po yung may mali. Parang inaano niya na pa kahit talagang mali po ng teacher is sarili po niya yung sinisisi niya kasi siya po yung lumapit.
Kumbaga ma'am, ah, nagbigay ito ng ah, trauma doon sa bata sa lahat ng mga nangyari sa kanya. Naapektuhan na rin po ba yung pag-aaral niya ngayon kahit modular?
Medyo po kasi minsan talagang hindi niya po nasasagutan yung mga gawain. Minsan kami na lang po yung nagsasagot kasi nahihirapan po siya kasi talagang yung adjustment sa kanya talaga ang hirap po, eh, ang hirap pa i-ano siya kasi hindi siya talaga pa makarecover dun sa nangyari. Tapos siyempre sa mga ano pa po ng tao na naririnig niya or china-chat sa kanya ng ibang tao, yung mga gano'n, mga kaklase niya. Siyempre mabigat po talaga sa kanya nun na talagang sasabihin sa kanya na talagang ginusto mo yan kasi gusto mo yung teacher natin, gano'n. Gano'n yung mga sinasabi sa kanya.
Ano ang ah, maipapayo mo sa kanya ngayon, ma'am?
Ngayon po, ah, mapapayo ko lang sa kanya na ano, more on lakasan pa niya yung loob niya, tapos pagtibayin niya, tapos talagang kung talagang gusto niya po talagang ipanalo yung kaso niya is tulungan niya yung sarili niya kasi siya lang din po yung makakatulong sa sarili niya.
Anong ginawa nitong si teacher? Nagpupunta siya palagi doon.
Opo.
Sa ano, sa isang linggo palagi?
Sa isang linggo parang tatlong beses siyang pumupunta dun or twice, gano'n po. Na natuklasan po nung kuya niya, kasi minsan po nakikibukas siya ng ano, eh, messenger sa kuya niya kasi 'pag lowbat yung cellphone niya.
Mm.
So dun po may nadiskubre na may chatting po between sa teacher niya na love po yung tawagan nila.
Nakausap niya na yung teacher.
Hindi po.
Nagtuturo pa rin yung teacher doon sa eskwela.
Yun po ang hindi po namin na alam.
Binibigyan ka ng pera tuwing may nangyayari sa'yo or palagi kahit na pagpunta mo lang doon?
Palagi.
Magkano binibigay sa'yo?
Ano po, five hundred po minsan.
Magkano pinakamalaking binigay sa'yo?
one K.
Base po sa pakikipag-usap po natin dito sa biktima at sa magulang, ano po ang assessment po natin sa insidente?
Sinasabi dito, pag Stockholm Syndrome, pwede kasi na naging captive mo siya. Or di ba nakukuha siya na ikaw na yung lumalapit dun sa tao na yun. And then e- eventually, nagugulat ka na inaabuso ka na. So, ang nangyari sa kanya, hindi lang siya biktima ng pagiging child, yung child abuse, kundi sexual abuse din, may pangyayaring ganon. Siguro dahil sa paghanga nitong batang ito, kaya talagang umabot sa punto na akala niya na hindi niya naintindihan na yung pagka-, pagkakaroon niya ng paghanga dito eh will lead sa ganitong klaseng sitwasyon.
Dok, ano po ang ah, maipapayo natin ho sa magulang at ah, intervention po na pwede po nilang gawin?
Ang maganda dito dahil kasi yung mga magulang nag-isip na rin ng paraan na una, mag-modular yung anak instead of yung regular going to classes dahil kasi baka nandun pa yung teacher. Pangalawa, baka may nakakaalam din doon. Pangalawa, yung magulang eh gumawa ng paraan na time management na yung isa muna magtatrabaho at yung isa magbabantay. Kasi ang una kong tinanong sa kanila, paano nakakatakas nang hindi nila alam? Kasi di ba nag-overnight nang hindi nila alam. So malaking factor yun na kailangan may close monitoring. Kailangan eh iba yung ingat, iba yung pagmamonitor, and this time siguro, let us not just be good parents but be responsible ones.
Sir Idol Raffy, salamat po at sinamahan niyo po kami. Kay Doktora kami, nakapag-counseling po kami upang mai-guide po namin yung bata sa dapat po namin gawin. Maraming maraming salamat po.